One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat. My gosh, ang bilis ng araw. Bukas Thursday na kagad, no? Ayun, so sana lahat tayo ay maging okay na okay ang araw ng Wednesday natin. And then, of course, syempre, keep going at be happy lang, di ba? Piliin natin maging masaya kaya laging ngumiti. Ayun. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, sa mga bago din nating subscribers, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makasolid na makamamasam dyan, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, sabing ganon, Mama Sam, tingin mo si Rachel Gupta ay pwede kaya sa Miss World? Ayun. So after ni Rachel madethrone dito sa Miss Grand International, ayun nga. So marami nga nagsasabi na sayang naman daw yung beauty ni Rachel. Sana sumali pa daw sa ibang pageant. Hindi ko lang alam kung makakabuti ba to sa kanya na sumali uli sa iba pang pageant after na madethrone doon sa Miss Grand. Dahil syempre, di ba, parang sa mga national director na nagkaroon ka ng ganyang attitude ay medyo parang ano, kumbaga bad conduct, di ba? Parang hindi magandang tignan para sa isang reyna na nag-dethrone ka dito tapos sasali ka uli sa ibang pageant. Wala pang mga ganong kaso, di ba, na na-experience natin dito sa mundo ng pageantry. Meron na ba? Meron na ba yun na-dethrone tapos sumali sa ibang pageant? Di ba? Wala pa. So, yon. Kaya parang feeling ko medyo malabo na sumali uli si Rachel sa iba pang pageant. Siguro pwede siya mag-artista sa bansa nila, yung mga tipong ganon, o maging modela, <laughs> ganon.
But tingin ko kung sakaling sasali siya sa pageant at sasali siya sa Miss World, why not? Di ba? Kasi ano, may beauty naman siya, matangkad, plus hindi ko lang alam kung may advocacy siyang <laughs> ginagawa sa buhay niya. So, pwedeng-pwede doon. And then, hindi ko lang alam kung mananalo siya sa Miss World at ipapanalo siya ni Madam Julia, <laughs> di ba? So, yun. Pero, tingnan natin. Malay mo, in the future, maisipan niya. Kaya, good luck kay Rachel. So, yan, nakakaloka. Anyway, para sa sumunod natin, chika, sabing ganon, si Kim Goodburn. Mama Sam, tingin mo pwede kaya sa Mr. World? Si Kim, I think, ano, parang pwede naman, kaya lang ang problema kay Kim, wala siya yung solid na advocacy na, alam mo yun, na ginagawa talaga bilang hari, ganon. So, ako para sa akin, okay na na naging Mr. International siya. At kung ako sa kanya, siguro wag na siya sumali sa pageant kasi title holder na siya. At ngayon, nag-host nga siya dito sa iba't ibang klase ng mga event. Ayun ang ginagawa niya. Plus, meron siyang modeling. Plus, ewan ko kung gumagawa siya ng movie. Alam ko, nag-aartista siya. Gwapo si Kim in person at talagang nakakakilig naman ang lalaking to. Pero hindi ko nakikita na parang pasok sa Miss World. Kasi alam naman natin ang Miss World, di ba? Charity-charity sila. At hindi ko nakikita na pwede siya doon sa Mr. World, di ba? But kung sakaling sumali siya, eh di bongga. Pero feeling ko hindi na siya sasali sa pageant. Ayan na eh. Nag-i-start na siya sa mga ano, sa mga event, na ayun yung mga career niya ngayon, hosting, hosting, ayun, ganon. Baka mag-aasawa na siya. Charot! <laughs> So, yun. Anyway, so good luck kay Kim. And si Kim naman, lagi ko naman love yan. Forever. Charot! So, yun. Gusto ko nga maging girlfriend niya eh. <laughs> Charot. Anyway, good luck kay Kim. And Chika, Queen of Asia, Philippines, Philippines, and Philippines. Mama Sam, tingin mo, bakit laging napipili ang Philippines bilang Queen of Asia? Alam niyo, sa totoo lang, yung title ng Queen of Asia, bagay talaga sa Philippines yan. Kasi syempre marami na tayong napatunayan. Kumbaga parang pag dumadating sa event si Philippines, laging parang, ay nako, feeling nila eto ang mananalo. Malakas kasi talaga ang laban ng mga pinapadala natin sa international pageant. Kung ako ang tatanungin mo, siguro ang Venezuela, talagang masasabi natin sila ang truly number one talaga bilang powerhouse sa buong mundo. Kaya lang parang ngayon, unti-unti na silang nawawala tapos hindi sila nakukuha ang Queen of Americas. But nandoon ako, yung Pilipinas, medyo nagiging strong yung pagiging powerhouse natin kasi siguro gawa nga ng mga Ano, yung tawag dito, supporters. Ayun yung number one na nakikita ko kasi syempre mas kailangan talaga nila ng supporters. So yung engagement, ayun. Number two, talaga namang malakas ang Pilipinas pagdating sa Asia. Sa buong Asia, number one talaga ang Philippines. Kaya pipiliin mo siya bilang Miss Asia talaga. Sa lahat ng Asia, Philippines ang nakikita kong truly number one. Pero hindi ibig sabihin na to ay unti-unti na tayo mawawala doon sa eksena na makakakuha tayo ng corona. Ako nga natutuwa ako kasi kung hindi man tayo nanalo, nare-recognize nila na Queen of Asia pa din si Philippines. At deserve natin yung title na yon sa totoo lang guys. And looking forward ako, syempre sa mga ipapadala pa natin, lalo na ngayong taon na to, yung Team Philippines talaga nakikita ko very strong at magaganda. So parang feeling ko, isa sa kanila makakapag-uwi ng corona. So abangan natin. But nandoon ako, looking forward ako na ano ba ang ipapakita ng mga reyna natin sa mga susunod pang mga eksena nila sa international pageant. But Queen of Asia, para sa akin, pasok na pasok talaga ang Pilipinas. Di ba? So yun. So strong, very strong ang Philippines. Kung ikukumpara mo nga sa Venezuela, eh, strong talaga ang Philippines. Kaya lang kasi, mas marami kasi nang talagang nakuha ang Venezuela. Pero darating yung araw, kahit yung Venezuela, malalagpasan natin yan. <laughs> So, yun. So, good luck, di ba? Good luck sa atin. And then, para sa sumunod na chika, mga runners-up noong 2023, katulad ni Binibining Pilipinas na naging first runner-up noong 2023 sa Binibining Pilipinas at sa Miss Charm naman first runner-up at first runner-up sa Miss Universe Philippines. Ngayon, title holder na sa Binibining Pilipinas. Sabi nga ng ganon, kung hindi panapanahon, oo, kung hindi mo panahon noon, huwag kang mag-alala kasi baka dumating yung time na panahon mo na ito. So, yan. So, dumating yung araw na yon. So, nakakatuwa kasi, di ba, kung iisipin mo, tinry nila yung best nila and then ngayon, ayan na, mga title holder na sila. At parang feeling ko, bilang title holder ngayong taon na to, ng Binibining Pilipinas si Katrina at saka itong si Annabelle. So parang feeling ko strong na silang candidate sa international pageant at hindi imposible na makapag-uwi sila ng corona, di ba? So sabi ko nga, ang pinakamahirap na pageant, yung Pilipinas talaga, yung national pageant natin kasi very strong yung mga candidates eh.
Pero pagdating sa international, dahil nga nahasa na sila, talagang mas malakas na ang pambato natin. And then looking forward tayo kung ano nga ba ang mararating ni Katrina sa Miss International at ni Annabelle McDonald sa Miss Globe. Matagal-tagal pa ang magiging preparasyon ni Katrina. So kung nakapag-transform siya since 2023, nakapag-transform siya ng mas bongga at mas maganda. Looking forward ako na sana mas maganda din yung maipapakita niya sa susunod, no? <laughs> So, yan. Hindi yung pa-downgrade. Kasi minsan, parang ang ganda-ganda mo nung nanalo ka, tapos pagdating nung ano, downgrade na yung beauty mo. Looking forward ako na sana mas kumabog pa yung beauty niya, mas bumongga pa, mas maging palaban pa. Di ba? So, yan. And good luck kay Annabelle at saka kay Katrina. And then, sa sumunod natin, chika, pambato ng Netherlands para sa Mr. Supranational, kumabog kaya siya ng bonggang-bongga? Nako, nakita ko na naman siya. Ito si Anthony, ano to eh, dating sumali sa Mr. International. Nakita ko na siya in person. Actually, ano naman siya, cute naman siya in person, pero parang feeling ko, nagmukha siyang mas mukhang dirty ngayon. <laughs> Charot. Good luck sa kanya, sa ipapakita niya sa Mr. Supranational. Medyo pumayat siya at naging may balbas-balbas na siya. So kaya sabi ko, mukha siyang dirty ngayon. Kasi dati parang talagang wow, ang sexy. Pero sexy naman talaga to. And then, looking forward ako kung anong magiging eksena niya sa Mr. Supranational. So, tingnan natin kung kaya niyang ipanalo. Di ba? <laughs> So, yon, good luck. Kasi syempre may experience na siya at ayun, nakikita ko naman na aarangkada ng bonggang-bongga. So, good luck sa kanya. And then, para sa sumunod na chika, speaking of supranational, pambato natin sa supranational at pambato ng India sa supranational, sino ang nakikita mo ang mas malakas, Mama Sam? To be honest, nagagwapuhan ako dito kay Mr. India. Kaya lang parang yung buhok niya, nadidistract ako kasi parang tingin ko sa kanya si Tarzan. <laughs> Charot. Para siyang Tarzan na hindi naliligo. Pero yung kagwapuhan talagang wow. Siguro styling niya. At para sa akin yung styling niyang yan, masasabi ko, wow, winner, di ba? So, yon. And then, syempre si Kenneth, alam ko naman na aarangkada to ng todo-todo. Eh, kung para kay Kenneth to, ay para kay Kenneth to. So, good luck. Parehas silang malakas. Pero nakikita ko, ang lakas din pa rin talaga ng laban ng India kasi nga yung height, yung kagwapuhan. So, tignan natin kung sino ang mas aarangkada sa kanila. Parehas silang palaban at parehas silang parang feeling ko, e-eksena talaga ng bonggang-bongga. Kaya good luck, di ba? So, ayun. At para naman sa sumunod natin, chika, mga gumawa ng history sa corona ng Thailand mula sa international pageant. So, nandito nga sa Miss Sa Miss International noong 2019 na talagang umeksena talaga ng bonggang-bongga ang pambato nila at dumating yung araw na talaga pinutungan na sila ng corona ng Miss International at ito yung first, di ba? Yes, gustong-gusto ko yung kandidata nilang yan na talagang sabi ko ay in fairness, di ba? At matangkad yan in person. And then sumunod ito si Anntonia Porsild na kauna-unahan ding Miss Supranational na sumali sa Miss Universe. Nakalimutan na nilang Miss ano siya, Supranational. Ngayon, Miss Universe first runner-up na. Pero in fairness kay Anntonia during that time, noong 2019, talagang malakas din talaga si Anntonia at wala akong masabi. Isa siya sa mga naging favorite ano ko, queens ng Thailand. Oo, silang tatlo actually. And then si Opal ngayon nga sa Miss World. So yon. So tingnan natin kung magkakaroon sila uli ng bagong Miss Universe. O, di ba? So, unti-unti, step by step ang Thailand para sa corona ng international pageant. Hindi naman sila nagmamadali kasi kung titignan mo, ang layo ng agwat ng pagkakapanalo nila mula sa iba't ibang international pageant. But nandoon na talagang perfect candidates nananalo sila, di ba? So, yon. So, timing, timing. So, tingnan natin sa Miss Universe kung makaka-eksena sila ng bonggang-bongga. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, syempre pambato natin sa Supranational na si Tarah Valencia. Tingin mo, Mama Sam, aarangkada kaya talaga siya ng bonggang-bongga? Alam nyo, sa totoo lang si Tarah Valencia, malakas yung dating. And then, talagang ginagawa niya yung lahat ng makakaya niya. Eksena kung eksena, TikTok doon, TikTok dito <laughs> ang ginagawa ni girl. And then, maganda kasi nagbibigay siya ng energy. At yung energy niya, sobrang lakas, sobrang taas. So, ang lakas maka-queenly, di ba? Ibig sabihin, isa siyang magaling na influencer. So, hindi imposible na maging interesado sa kanya ang ano, tawag dito, ang organization. Pero ang nakikita ko, malakas din ang laban talaga ni Miss Supranational ano, Brazil, si Brazil. Medyo nakakatakot si Brazil dahil ang perfect ng beauty and then hindi ako magtataka kung baka bigla ito ang manalo. So ito yung matinding kalaban ni ano dito, ni Tarah Valencia, si Brazil. Actually si Tara kasi parang bata-bata pa, baby-baby pa. Tapos yung mga kalaban, yung mga women na nakita naman ninyo, talagang parang pagdating kay Tara, iba. Pagdating sa mga girls na to, parang oh, nakakaloka, iba, di ba? Isa siya sa mga talagang matinding kalaban ni Tarah Valencia, si Brazil. At ang ganda ni Brazil, di ba? Ang tangkad, ang sexy. So, tingnan natin kung kakabugin to ni Tarah Valencia. Si Tarah Valencia sa ngayon, ang tansya ko, baka makuha niya uli ang Miss Asia or baka mag-runners up siya this time. So, yon top 5 ang nakikita ko kay Tara for now. But tingnan natin, malay mo, may swerte si Tara na masungkit ang corona ng Miss Supranational. And good luck kay Tara Valencia. So nakikita ko naman na palaban. Si Ana Lakrini naman, sabi gano'n, bakit Ana Lakrini daw ang ano ni Ana Valencia doon sa Supranational? Eh Lakrini din naman yung ginamit niya sa Binibining Pilipinas nung pangalawang laban niya na. So siguro yung Lakrini ay ayun talaga yung apelyido or something, hindi ko alam. But laban, oo, palaban din si Ana Lakrini. And good luck kay Ana, di ba? So, yun. So, good luck sa kanila, sa mga nagkukumpit dito sa Miss Supranational. And tignan natin kung sino ang aariba ng bonggang-bongga ngayong taon na to. So, yun. So, di ba, Christine Ann Perez, tingin mo, mananalo kaya si Tara Valencia? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.